Naramdaman mo na ba na tinatawag ka ng tadhana patungo sa kayamanan? Isipin mong isang umaga, gigising ka, titingnan ang iyong tiket sa loto, at matutuklasan mong nagbago na ang iyong buhay magpakailanman. Si Nostradamus, ang maalamat na propeta, ay gumawa ng kamanghamanghang mga hula tungkol sa yaman, swerte, at kapalaran. And ayon sa kanyang mga propesiya, pagkatapos ng Marso 1, 2025, limang partikular na zodiac signs ang makakaranas ng pambihirang pagyaman. Isa ka ba sa mga pinili? Anong cosmic na puwersa ang nagkakaisa upang dalhin ang kapalarang ito? Manatili sa amin habang ibinubunyag namin ang limang masuwerteng zodiac signs na nakatakdang manalo ng malaki at alamin kung bakit sila ang paborito ng universo. Sa loob ng maraming siglo, pinahanga ng mga propesiya ni Nostradamus ang mundo. Lalo na't marami sa kanyang mga hula ang tila nagkatotoo. Mula sa malalaking pandaigdigang pangyayari hanggang sa pagbabago sa pananalapi, hinubog ng kanyang mga pangitain ang pananaw ng mga tao tungkol sa hinaharap. Ngunit alam mo ba na ilan sa kanyang pinakakahangahangang prediksyon ay may kaugnayan sa yaman at biglaang pagyaman? Ayon sa mga astrological na interpretasyon, pagkatapos ng Marso 1, 2025, isang bihirang pagkakahanay ng mga planeta ang magbubukas ng pintuan sa di masukat na swerte sa pananalapi, lalo na para sa limang zodiac signs. Ngunit, bakit ang limang signos na ito? Ano ang espesyal sa petsang ito? Totoo bang ang mga bituin ang susi sa isang napakalaking panalo sa loto? Marami ang naniniwala na ang galaw ng mga planeta ay may epekto sa kapalaran. At ang misteryosong mga sulat ni Nostradamus ay nagpapahiwatig na ito ang sandali kung kailan magbabago ang tadhana. Kung minsan mo nang pinangarap na manalo ng malaki, maaaring ito na ang iyong pagkakataon. Manatili sa amin habang ibinubunyag namin ang limang zodiac signs na nakatakdang makaranas ng pambihirang swerte sa loto. Ang Cosmic Shift. Pagkatapos ng Marso 1, 2025, ang Marso 1, 2025 ay isang mahalagang sandali sa cosmic calendar. Isang petsang matagal nang binabantayan ng mga astrologer at manghuhula. Hindi lang ito isang karaniwang araw. Ito ang simula ng isang bihirang pagkakahanay ng mga planeta na tinukoy ni Nostradamus. Ilang siglo na ang nakalipas sa kanyang mga misteryosong quatrains.
Ang posisyon ng Jupiter, ang planeta ng pagpapalawak at kasaganaan, kasabay ng makapangyarihang enerhiya ng Pluto at ang mahiwagang impluwensya ng Neptune, ay lumilikha ng isang astrological na bagyo ng mga oportunidad. Ngunit ano ang ibig sabihin nito para sa mga naghahanap ng malaking tagumpay sa pananalapi, lalo na sa larangan ng loto? Sa kasaysayan, kilala ang Jupiter bilang planeta ng swerte, kayamanan at kasaganaan. Kapag ito ay lumipat sa isang makapangyarihang posisyon sa 2025, lalo nitong palalakasin ang mga oportunidad para sa ilang piling zodiac signs. Kasabay nito, ang Neptune, ang planeta ng panaginip at intuisyon, ay magpapalakas ng kakayahan ng mga masuwerteng individual na sundin ang kanilang kutob, isang mahalagang katangian pagdating sa pagpili ng mga panalong numero. Samantala, ang Pluto, ang planeta ng pagbabago, ay nangangahulugan ng muling pagsilang ng kapalaran sa pananalapi. Kaya ito ay isang panahon ng biglaan at makabuluhang pagyaman. Naniniwala ang mga astrologers na pagkatapos ng Marso 1, ang mga cosmic na puwersang ito ay nasa kanilang pinakamataas na lakas, nalilikha ng isang natatanging sandali para sa mga pagkakataong magdadala ng tagumpay sa pananalapi. Ngunit may isang mahalagang bagay na dapat tandaan. Hindi lahat ay makikinabang ng pantay-pantay sa pagkakahanay na ito. Habang ang ilan ay maaaring makaramdam lamang ng pagtaas ng kumpiyansa o mas matalas na intuisyon. May limang partikular na zodiac signs na direktang maaapektuhan ng enerhiyang ito na itutulak sila patungo sa mga pagkakataong maaaring lubusang magpabago ng kanilang buhay. Ang celestial shift na ito ay hindi lamang tungkol sa tsansa. Ito ay tungkol sa tadhana na nag-a-align sa tamang oras. Sa buong kasaysayan, ilan sa pinakamalalaking panalo sa loto ay nagmula sa mga taong nagsabing may matinding pakiramdam silang dapat silang bumili ng tiket sa tamang oras. Posible bang ginagabayan sila ng universo? Sa galaw ng mga planeta sa pagkakataong ito, maaaring ang parehong cosmic force ang gumagana para sa isang bagong grupo ng mga nanalo. Ngunit paano mo malalaman kung isa ka sa kanila? Kung kabilang ka sa isa sa limang zodiac signs na ito, maaaring malapit ka ng makaranas ng isang pambihirang pagkakataon ng kayamanan. Malinaw na nagpapadala ng senyales ang universo. Handa ka bang makinig?
Ngayon, tuklasin na natin ang limang masuwerteng zodiac signs na hinulaan ni Nostradamus na magwawagi ng malaki pagkatapos ng Marso 1, 2025. Ang limang masuwerteng zodiac signs at kanilang lottery fortune. Ngayong nauunawaan na natin ang mga cosmic na puwersang kumikilos pagkatapos ng Marso 1, 2025, ahazrenya natin ang limang zodiac signs na pinakamaimpluwensyahan ng makapangyarihang pagkakahanay ng mga planeta. Kung ang iyong zodiac sign ay kabilang sa listahang ito, maaaring nasa bingit ka ng isang pambihirang pagbabagong pinansyal. Alamin natin kung paano makakaranas ng swerte sa loto ang bawat isa sa kanila, anong planetaryong pagbabago ang makakaapekto sa kanila, at paano nila mapapalaki ang kanilang tsansa na manalo ng malaki. Unang Aries, Marso 21 hanggang Abril 19, ang matapang na risk taker. Ang Aries, ang walang takot na tagapanguna ng zodiac, ay pinamumunuan ng Mars, ang planeta ng ambisyon, enerhiya, at matapang na pagpapasya. Pagkatapos ng Marso 1, 2025, ang impluwensya ni Jupiter ay magpapalakas ng potensyal na pinansyal ng Aries, na magbubukas ng mga oportunidad para sa isang malaking panalo sa loto. Bakit suswertihin ng Aries? Ang magandang koneksyon nina Jupiter at Mars ay magpapataas ng kumpiyansa at kakayahang gumawa ng tamang desisyon. Ang Aries ay magkakaroon ng mas matalas na intuisyon na gagabay sa kanila sa tamang numero o tamang oras upang bumili ng tiket. Ang makapangyarihang presensya ni Pluto ay nagtutulak sa Aries patungo sa pagbabagong pinansyal, isang matalinong risk ang maaaring humantong sa malaking gantimpala. Paano mapapalakas ng Aries ang kanilang lottery luck? Maglaro ng lottery games na nangangailangan ng mabilis na pagpapasya dahil mahusay ang Aries sa mga biglaang sitwasyon. Bumili ng tiket tuwing Martes at Huwebes. Ito ang pinakamapalad na araw ng Aries sa ilalim ng planetaryong pagbabagong ito. Pumili ng mga numerong may personal na kahulugan tulad ng mga petsa ng kapanganakan o mahahalagang anibersaryo. Dusyos Taurus, Abril 20, Mayo 20. Ang tiyagang investor. Ang Taurus, na pinamumunuan ng Venus, ang planeta ng kayamanan at kasaganaan, ay papasok sa isang makapangyarihang yugto ng pananalapi. Ang earth sign na ito ay likas na maingat at madiskarte pagdating sa pera. Kaya naman, isa ito sa may pinakamalaking tsansa na manalo sa loto pagkatapos ng Marso 1. Bakit suswertihin ang Taurus?
Ang pagkakahanay ni Neptune at Pluto ay lumilikha ng bihirang enerhiya na nagpapalakas ng kakayahan ng Taurus na makaakit ng pera. Dahil metikuloso ang Taurus sa paghawak ng pera, mas malaki ang tsansa nilang ma-invest ng tama ang kanilang napanalunan para sa pangmatagalang seguridad. Ang presensya ni Uranus sa sektor ng pananalapi ng Taurus ay nagsasaad ng biglaang pera, posibleng mula sa isang malaking panalo sa loto. Paano mapapalakas ng Taurus ang kanilang lottery luck? Mag-focus sa mga lottery na may malalaking jackpot dahil may tiyaga ang Taurus na maghintay sa tamang pagkakataon. Pumili ng mga numerong nauugnay sa katatagan tulad ng mga inuulit na numero o mga pamilyar na kombinasyon. Bumili ng tiket tuwing Biyernes at Sabado dahil pinakamalakas ang enerhiya ni Venus sa mga araw na ito. Gemini, Mayo 21 hanggang Hunyo 20. Ang maswerteng komunikador. Ang Gemini, isang mabilis mag-isip at mausisang air sign na pinamumunuan ng Mercury, ay kilala sa pagiging nasa tamang lugar sa tamang oras. Sa tulong ng Jupiter, lalaki ang tsansa ng Gemini na makaakit ng suwerte sa pananalapi, kabilang ang panalo sa loto. Bakit suswertihin ang Gemini? Ang planetary alignment ay magpapalakas sa kakayahan ng Gemini na basahin ang mga palatandaan at senyales na makakatulong sa kanila sa pagpili ng tamang numero. Ang pagsasama nina Jupiter at Mercury ay magpapalakas sa suwerte ng Gemini at magdadala ng hindi inaasahang yaman. Ang isang bihirang lunar transit ay magpapalakas sa intuisyon ng Gemini, na tutulong sa kanila na maramdaman ang tamang oras upang maglaro. Paano mapapalakas ng Gemini ang kanilang lottery luck? Pumili ng mga lottery na may maraming draw dahil mahilig ang Gemini sa iba't ibang posibilidad. Subukan ang quick pick options dahil madalas na mas epektibo ang biglaang pagpili para sa kanila. Bumili ng tiket sa umaga kung kailan pinakamalakas ang mental energy ng Gemini. Leo, Hulyo 23, Agosto 22, ang bituin ng kapalaran. Si Leo, na pinamumunuan ng araw, ay likas na isinilang upang maging matagumpay. Sa 2025, nag-a-align ang mga bituin upang magdala ng isa sa pinakamalalaking panalong pinansyal sa kanilang buhay. Bakit suswertehin ang Leo? Ang kombinasyon nina Jupiter at Araw sa sektor ng pananalapi ng Leo ay lumilikha ng golden touch, kaya't madaling dadaloy ang pera sa kanila. Ang likas na kumpiyansa ng Leo ay magtutulak sa kanila na sumugal sa tamang pagkakataon.
Ang presensya ni Saturn ay nagsisiguro ng pangmatagalang tagumpay, kaya't ang panalo sa lotto ay maaaring simula lang ng mas malaking kayamanan. Maglaro sa malalaking lottery na may matataas na premyo. Si Leo ay nakatakdang manalo ng malaki. Pumili ng mga numerong may kinalaman sa pamumuno, tulad ng isa o mga numerong konektado sa enerhiya ng araw. Sapto at bumili ng tiket tuwing Linggo, ang araw na pinamumunuan ng araw, para sa pinakamalaking suwerte. Ikalima, Capricorn, Disyembre 22, Enero 19, ang diskarteng mananalo. Si Capricorn, na pinamumunuan ni Saturn, ay kilala sa tiyaga, disiplina, at talino sa pananalapi. Bagamat hindi ito laging inuugnay sa sugal, nag-a-align ang mga bituin sa 2025 upang bigyan ng Capricorn ng pambihirang pagkakataon sa loto. Bakit suswertehin ang Capricorn? Ang presensya ni Pluto sa bahay ng pananalapi ng Capricorn ay nangangahulugan ng drastikong pagbabago mula sa pinansyal na hamon patungo sa kayamanan. Si Saturn, ang ruling planet ng Capricorn, ay nagpaparangal sa kasipagan, kaya't maaring dumating ang panalo matapos ang serye ng matalinong desisyon. Ang likas na kakayahan ng Capricorn sa pagpaplano ay titiyak na ang napanalunan nila ay mapapalago pa sa hinaharap. Paano mapapalakas ng Capricorn ang kanilang lottery luck? Pumili ng lottery na may kombinasyon ng diskarte at swerte dahil mahusay ang Capricorn sa pagsusuri ng mga posibilidad. Gumamit ng mga numerong may personal na kahulugan dahil malakas ang koneksyon ng Capricorn sa kasaysayan at tradisyon. Bumili ng tiket tuwing Miyerkules at Sabado, ang pinakamapalad na araw sa ilalim ng enerhiya ni Saturn. Huling salita, habang papalapit ang Marso 1, 2025, nagbabago ang universo upang magdala ng mga pambihirang oportunidad sa pananalapi. Kung kabilang ka sa Aries, Taurus, Gemini, Leo o Capricorn, maaaring ito na ang iyong pagkakataon upang manalo ng malaki. Susunod, tatalakayin natin ang mga espesipikong astrological strategies upang mas palakasin pa ang iyong lottery luck. Paano palalakasin ang iyong swerte sa loto? Ngayong alam na natin ang limang zodiac signs na nakatakdang magtagumpay sa loto pagkatapos ng Marso 1, 2025.
Ang susunod na tanong ay, paano mo mapapalaki ang iyong swerte? Ang panalo sa lotto ay hindi lang tungkol sa swerte. Ito rin ay tungkol sa pagiging nasa tamang lugar sa tamang oras at paggawa ng tamang desisyon. Ginagamit ng astrolohiya ang lakas ng tamang tiyempo, numero, at maging ang tamang mindset upang mapataas ang tsansa mong makaakit ng kayamanan. Isang maglaro sa iyong masuwerteng araw. Bawat zodiac sign ay may partikular na araw kung kailan mas malakas ang kanilang enerhiya ayon sa planetaryong alignment. Aries, Martes at Huwebes. Taurus, Biyernes at Sabado. Gemini, Miyerkules at Linggo. Leo, Linggo at Lunes. Capricorn, Miyerkules at Sabado. Ang paglalaro sa mga araw na ito ay magpapalakas sa iyong enerhiya at lalong magpapadali sa pagpasok ng suwerte. Dalawang pumili ng tamang numero. Maraming nanalo sa lotto ang nagsabing ginamit nila ang kanilang swerte ng mga numero. Ayon sa astrolohiya, ang mga sumusunod na numero ay may malakas na enerhiya para sa bawat zodiac sign. Aries, 1, 9, 17, 22, 33, 45. Taurus, 6, 11, 15, 26, 34, 49. Gemini, 3, 5, 14, 23, 37, 42. Leo, 1, 10, 19, 28, 35, 46. Capricorn, 4, 8, 16, 25, 39, 47. Ang paggamit ng mga numerong ito o kombinasyon ng mga ito ay maaaring magdala ng mas malaking tsansa ng panalo. 3. Sundan ang mga yugto ng buwan. Ang impluwensya ng buwan sa enerhiya at suwerte ay madalas na hindi pinapansin. Ang pinakamainam na oras upang bumili ng lottery ticket ay sa panahon ng waxing moon, habang lumalaki ang buwan patungo sa full moon. Ang full moon mismo ay isang makapangyarihang oras para sa mga pinansyal na tagumpay. Kung seryoso kang manalo, suriin ang lunar calendar bago bumili ng ticket. Magtiwala sa iyong intuition. Maraming nanalo sa lotto ang nagsabing may kutob sila bago sila bumili ng panalong ticket. Ang Aries at Leo ay dapat magtiwala sa kanilang biglaang pakiramdam. Ang Taurus at Capricorn ay dapat gumawa ng maingat na desisyon. Ang Gemini ay dapat bigyang pansin ang mga palatandaan at pagkakasabay ng mga pangyayari na maaaring gumabay sa kanila sa tamang numero. Piliin ang tamang lugar para bumili ng tiket.
Naniniwala ang ilang astrologers na ang lokasyon kung saan mo binili ang iyong ticket ay maaaring makaapekto sa iyong swerte. Ang Aries ay dapat bumili mula sa mataong lugar tulad ng lungsod o sports arenas. Ang Taurus ay makakahanap ng swerte sa tahimik, nature-inspired na lugar. Ang Gemini ay maaaring makinabang sa pagbili mula sa iba't ibang lugar sa halip na sa iisang tindahan. Ang Leo ay dapat bumili sa mga sikat o matagal nang kilalang lotto outlet. Ang Capricorn ay maaaring makahanap ng suwerte sa mga lumang o tradisyonal na tindahan. Sa pagsunod sa mga astrological techniques na ito, maaari mong mapalakas ang iyong tsansa na manalo sa loto. Ngunit bago ka bumili ng ticket, may isang mahalagang babala mula kay Nostradamus. Alamin natin ito. Babala mula kay Nostradamus. Hindi lamang si Nostradamus isang propeta ng kasaganaan. Nagbigay rin siya ng babala at tungkol sa panganib ng biglaang kayamanan. Marami sa kanyang mga hula ay naglalaman ng misteryosong paalala tungkol sa kasakiman, kapabayaan, at pagkawasak ng mga taong hindi marunong humawak ng kanilang biyaya. Ang sumpa ng biglaang yaman. Maraming kwento ng mga nanalo sa loto na mula sa hirap ay naging mayaman. Ngunit nawala rin ang lahat ng kanilang kayamanan sa loob lamang ng ilang taon. Ayon sa mga interpretasyon ng sulatin ni Nostradamus, ang mga tumatanggap ng biglaang yaman ay dapat maging maingat sa paggastos at pag-invest ng kanilang pera. 2. Ang tamang pag-iisip tungkol sa kayamanan. Isa sa mahahalagang aral ni Nostradamus ay ang paggamit ng pera ng may katalinuhan. Ang tunay na hamon para sa mga nanalo sa loto ay hindi lamang ang pagkakaroon ng pera kundi ang pagpapanatili nito. Maraming nanalo ang nagiging biktima ng labis na paggastos at maling pamamahala ng pera. Ang inggit at negatibong enerhiya mula sa ibang tao ay maaari ring makaapekto sa kanilang swerte. Ang tamang diskarte sa pananalapi at pagtuon sa paglago kaysa sa luho ang susi sa pangmatagalang tagumpay. 3. Protektahan ang iyong enerhiya. Ayon sa mga astrologers, ang kayamanan ay hindi lang pisikal, isa rin itong enerhiya na kailangang protektahan. Ang mga nanalo sa loto ay madalas nagiging target ng panloloko, pekeng kaibigan, at maling pamamahala ng pera.
Ipinapayo ni Nostradamus na ang mga biglang yumaman ay dapat maging diskreto, humingi ng propesyonal na payo, at palibutan ang kanilang sarili ng mga mapagkakatiwalaang tao. Ang papel ng tadhana at malayang kalooban. Bagamat naniniwala si Nostradamus sa tadhana, binigyang diin din niya na may kapangyarihan ang tao na hubugin ang kanyang sariling hinaharap. Kung mapabilang ka sa mga masuwerteng mananalo, tandaan, ang iyong mga desisyon matapos manalo ay kasing halaga ng panalo mismo. Ang maingat at responsableng paggamit ng yaman ay maaaring gawing panghabambuhay na kasaganaan ang isang panalo sa loto. Ang mga pabaya at hindi nag-iisip ng maayos ay maaaring humantong sa pagsisisi at pagkawala ng kanilang kayamanan. Huling kaisipan, habang ang mga bituin ay nag-a-align para sa limang masuwerteng zodiac signs pagkatapos ng Marso 1, 2025, ang tanong ay, gamitin ba nila ang kanilang kayamanan ng matalino? Ang panalo sa loto ay maaaring maging pinakamagandang biyaya o isang malaking pagsubok. Ang susi sa tunay na tagumpay ay hindi lamang ang pagkapanalo, kundi kung paano mo ito hahawakan pagkatapos. Handa ka na ba sa iyong tadhana? Manatili sa amin para sa susunod na hakbang sa iyong cosmic na paglalakbay tungo sa kasaganaan. Habang papalapit tayo sa Marso 1, 2025, malinaw na nagpapadala ng senyales ang universo. Ang kapalaran ay malapit nang ngumiti sa limang masuwerteng zodiac signs. Ang Aries, Taurus, Gemini, Leo, at Capricorn ay nakaposisyon upang makatanggap ng isang pambihirang biyayang pinansyal, salamat sa cosmic forces na kumikilos sa kanilang pabor. Ngunit tulad ng nakita natin, ang panalo sa loto ay hindi lamang tungkol sa swerte. Ito ay tungkol din sa paghahanda, pagkuha ng aksyon sa tamang sandali, at paggawa ng tamang desisyon kapag dumating ang kayamanan. Kung ang iyong zodiac sign ay nasa listahang ito, ngayon na ang oras upang bigyang pansin ang mga palatandaan sa iyong paligid. Hanapin ang iyong masuwerteng numero. Maging maingat sa mga pinakamagandang araw upang maglaro at higit sa lahat, magtiwala sa iyong intuisyon. Ang universo ay nagbibigay ng gantimpala sa mga taong ina-align ang kanilang enerhiya sa agos ng kapalaran. Ngunit tandaan, ang panalo ay simula pa lamang.
Ang mga desisyong gagawin mo pagkatapos ng panalo ang magtatakda kung ang iyong kayamanan ay tatagal habang buhay o mabilis na maglalaho. Ayon sa mga propesiya ni Nostradamus, ang tadhana ay pabor sa matatalino. Kaya kung ikaw ay manalo, huwag lang magpokus sa panandaliang saya. Magplano, mag-invest, at protektahan ang iyong kayamanan. Handa ka na bang tahakin ang iyong landas patungo sa kayamanan? I-comment sa ibaba, ano ang iyong zodiac sign? Naniniwala ka ba na ang astrolohiya ay may impluwensya sa swerte? Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-turn on ang notifications para hindi mo mapalampas ang susunod na sikreto ng universo. Nagsalita na ang mga bituin. Ang tanong ngayon, makikinig ka ba, Star?